Ayo siguro.
Ayan, patapos na.
Ha? Ah.
Pagkatapos nito,
Naman.
susunod niyang gagawin yung taga Pioduran kung mag-confirm, kung magbigay na ng lapad ng bangka. Kung hindi pa magbigay, ang gagawin niya muna yung kay S B member ng Claveria, kay Karen Ballesteros ng Barangay Mabiton. Malalaki yon.
Ito.
So,
Naman.
tapos na.
Mga pagkabit ron, kung walang panong kay.
Tapos na. Ganun lang ka simple. Habisan wala na ibabit.
Hmm.
Aw, kanan lang ba to ha?
Ano ko Mami dako.
Ah. So, tapos na.
Hmm. Mo kabit, mo kabit ko kana eh kokot.